Ilang beses na ba nating nasisilayan ang pare-parehong ganitong eksena taon-taon? Tingnan nyo maigi, nakakalungkot but at the same time, nakakagalit ang mga footages na ito. Kagaya na lang nito kung saan merong isang Grab o delivery rider na lumulusong sa baha. Habang halos tangayin na yung mga dinideliver niya. Wala na, abono na, kakarampot na kikitain, inabot pa ng baha. Eh yung mga pamilya at mga kabataan na lumulusong sa mga tubig baha. Baha na ubod ng dumi, nangingitim, puno ng mga patay na daga at mga insekto na maaari pang kuhaan ng sakit katulad ng leptospirosis. Ano nga ba ang magagawa ng mga taong to? Di ba wala? Tahanan nila yung mga lugar na yan. Eh yung mga estudyante na makikita natin sa mga video na pumipilit tumawid o tumungtong sa kung ano-ano, makauwi lang ng buhay dahil biglang bumuhos ang ulan. Ito pa ha, yung mga magsasaka na wala na lang magawa kundi umiyak na lang dahil yung mga pananim nila, wala na, lubog na. Kasabay ng kanilang mga kabuhayan, ang kinabukasan ng kanilang mga pamilya at anak, lubog na rin. Kaya tatanungin ko kayo, anong mararamdaman mo? Nalulungkot ka ba? Nagagalit? Sawang-sawa ka na ba sa paulit-ulit na sistemang ito? Ilang dekada na ba nating tinitiis to? Ilang presidente na ba ang dumaan? Ilang bilyon ang inilaan para sa mga kalsada, tulay at flood control projects? Pero bakit hanggang ngayon, ang dami nilang ginagastos pero dire-diretso yung eksena ng paglubog ng mga Pilipino? Isa na ata ang pag-uusapan natin ngayon sa mga pinaka-importanteng diskusyon ng bansa. At ito ang magde-determine kung uunsad pa ba ang Pilipinas o matatrap na lang sa paulit-ulit na cycle ng korupsyon. Yung bilyong-bilyong pera na gagamitin para sa mga flood control projects, eh, kinukulindat daw pala. Isang open secret. Aware tayong lahat na meron talagang mga ganito na pupunta sa mga Ghost projects, substandard na mga materyales, may mga patong, ninanakaw na pondo, at ito lang ngayon ang masasabi ko. Panahon na para may managot. Ang kwento natin ngayong gabi ay ang DPWH Flood Control Scandal. A Filipino true crime story. The DPWH Flood Control Corruption Scandal. Ngayong gabi ay bubusisiin natin ang matagal ng bulok na sistema ng bansa. At highlight dito ang korupsyon sa DPWH. Ito yung ahensya na dapat ay nagtatanggol sa atin laban sa mga delubyo, pero siya pa yung mauugnay sa iskandalo ng mga maaanomalyang kontrata, overpricing, at nabanggit ko na kaninang ghost projects. Uumpisahan natin ngayon ang kwento sa pagpasok ng taong 2025. Ako, sure ako sa inyo, no? Marami yung nahahagip ng mga balita, radyo, TV, na ang daming mga leptospirosis case mula nung pumasok yung taon. Saan ba nakukuha yan? I think common knowledge naman po, alam na natin na nakukuha ito galing sa baha. Pakita ko lang sa inyo tong post from Department of Health. Yung mga dumi at ihi raw ng hayop. May mga mikrobyo na maaaring magdulot ng mga sakit katulad ng leptospirosis. Ngayon, hindi po tayo magfo-focus dito ha. Kumbaga, itong leptospirosis na issue, mag-uumpisa yung pag-i-snowball. Di ba yung snow pag binato mo, lalaki ng lalaki hanggang sa sobrang laki na. Ganun yung mangyayari dito sa napakalaking issue na pag-uusapan natin ngayong taon. And then, like every year, ngayong 2025, natural naman no, na palagi may bagyo, may mga delubyo. To be honest, parang wala na lang sa atin, di ba? Yun nga yung resiliency na laging binabanggit taon-taon. Filipino resiliency. The past few weeks or months, bago itong expose sa DPWH, nagkaroon na ng mga sunod-sunod na mga malalakas na bagyo. However, this time around, may magbabago po. Ang mga Pilipino mag-uumpisa ng kumwestiyon. Oo, ang daming mga ginagasto sa flood control. Bakit wala nangyayari? Bakit lagi tayong lubog? Hanggang sa napabalita na itong pagtatanong na to, naging memes na, umikot na ang sirkulasyon sa social media. Snowball, lumaki na ng konti. Hanggang sa, oo nga no, this time around, ang nasyon humihingi na ng accountability. May sinabi si Independent Health Reform Advocate na si Dr. Tony Leachon na ang bayan daw nagkakaroon ng kaso ng Kleptospirosis. Yung klepto po yung mahilig manguha. And then leptospirosis. Na obvious naman kung saan yung pinanggalingan pong salita nitong kleptospirosis. Bilyon daw ang mga pondo na dapat ay para sa flood control projects pero allegedly ninanakaw ng mga corrupt na politician. May katotohanan kaya ito? And I think this is safe to say na dahil sa usapan to, pag-share ng mga memes, miski ang gobyerno po eh na-pressure na na aksyonan ito ng agad-agad, which is a good thing. Kaya ang presidente po natin na si Bongbong Marcos Jr. nag-release ng listahan ng 15 na malalaking contractors na konektado sa 100 billion peso worth of flood control projects na sinasabi ha, 20% ng kabuuang budget na 545 billion. Napakalaking pera po, no? Siyempre, yung mga Pilipino, honestly ha, sa totoo lang, kasabay rin to ng pag-i-snowball eh. Lahat na lang may tax, digital purchases, Netflix, lahat ng pwedeng maisipan po. Yung mga VA natin, I think, hindi ko lang alam specifically pero umaaray na rin sila. Kaya natural lang na magalit po ang lahat. Aba, sabi, hirap na hirap kami. Wala nang natitira sa amin. Tapos dinedekwat nyo lang pala yung mga pinaghihirapan naming ibigay sa bansa. Tayo pong lahat nagbabayad ng tax. Kahit wala kang trabaho, bumibili ka ng mga bagay na binabayaran mo ng tax. Lahat tayo. Ito ang magiging hudyat ng trending ngayon na lifestyle check. Nasisilipin po natin mamaya. Pero bago yun, isang batikang journalist ang gagawa ng napakalaking ingay. The Jessica Soho Expose. Sa isang episode ng TV series niya na Kapuso Mo, Jessica Soho, nag-produce sila ng isang segment na tumatalakay nga dito sa bilyon na allegedly ay nakukuha sa mga maaanomalyang flood control projects. Yung title ng segment niya ay Katakot-takot na Kurakot. She opens up her spiel by saying na hindi lang daw ata bilyon, kung hindi trilyon na yung mga budget ng gobyerno para sa flood control projects na parang kinukurakot lang daw. Kung saan mag-uumpisa ang programa sa pagbibitaw niya ng kataga. Sino ba ang mga dapat managot? But I think, no, ang question ko po dito is after nitong mga usapan na to, meron kayang mananagot? Tatapangan kaya ng bansa, no, ng mga Pilipino, ordinaryong mamamayan at iba pang mga mambabatas para sure na merong sumagot sa mga kontrobersiya na ito? So sa segment po na ito, matapos ipakita ni Jessica yung mga kaganapan po sa bansa, nakapanayam niya si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. So kung nagtataka kayo kung sino po siya at bakit sa dami ng mayor po siya ini-interview, Siya kasi yung lead convenor, kung tama po ako sa pagkakabanggit, ng mga Mayors for Good Governance o M4GG. I-save niyo yung M4GG ha. Basically, isa itong grupo ng mga local chief executives o yung mga mayors na nag-a-advocate siya po ng transparency, makikita lahat ng pinagkagagastusan at accountability na mananagot lahat ng dapat managot sa gobyerno. Yun po ang una niyong assignment ha. Bibigyan ko kayo ng assignment today. Yung mayor ba namin pumirma dyan sa M4GG na yan? Kung hindi, bakit kaya? Gusto ko na questionin ninyo. Anyway, tuloy tayo sa interview. Ano itong mga claims of Baguio City Mayor Benjamin Magalong? Number 1, patay gripo. Nagtanong si Jessica, nung umpisa po, no, out of 1,000 plus mayor sa Pilipinas, bakit 50 plus lang daw yung sumali, yung pumirma? Natatakot daw yung iba na mawalan ng tubig sa gripo o mawalan ng funds. Ine-expose mo kami tanggal ang pera mo. Nagtanong si Jessica, ganun ba talaga sa gobyerno? Sumagot si Mayor na nakakalungkot pero ganun daw talaga ang sistema. However, there is hope. Ayon sa kanya, ngayon daw ay ang daming sumusuporta sa M4GG. At isa na tayo doon. Number 2, irregularities. Sinabi rin nito na may na-uncover daw silang mga massive irregularities. Ibig sabihin, parang at this point, ine-expose na nila yung mga projects katulad ng, ito yung nabanggit niya, no, may mga road reflectors daw, reflector lights, mga yellow barriers, mga anti-erosion rock netting, particularly sa Cordillera Administrative Region. Nag-example siya, kunyari yung rock netting, 6,000 daw per square meter. Tapos nung 2023 daw, nag-inflate ng 25K each. Ang pondo po nila for rock netting funds ay 46.61 billion at tinataya raw ha na may 28 billion na kickback, patong, nakaw. Di ba sa Baguio nakikita natin may mga nalalaglag na kung ano-ano mga bato. Siguro kaya din kine-question ni Mayor, di ba? Gumuguho sila tapos kinukuha lang pala yung mga solusyon sana. Di ba? Number 3 na kanyang claim, nilalaro ako with this information in his hands. Siya na raw mismo ang nag-request ng mga dokumento sa DPWH. However, siya raw ay stonewalled. Nilalaro daw siya. Pinapaikot. Dino-dog show. Ika nga. Isang example na binigay niya, nagpo-provide daw sa kanya, no, kinukulit niya kasi, nagpo-provide daw sa kanya yung DPWH ng documents, pero wala daw useful information sa mga binibigay na ito. May itinatago nga kaya sila. Number 4, Corrupt contractors. Meron daw isang contractor ang umamin na 40% ng project funds diretso sa payoffs. Ngayon, may mga mambabatas din daw na allegedly ay umaakto na parehong supplier at main contractor. Kung sino yan, dapat silang pangalanan. Sistematiko na ang pagdederetso ng kaban ng bayan sa bulsa ng mga buwaya. Iniulit ko lang po, no, alleged po itong mga ito kaya hindi po muna tayo magpapangalan kasi under investigation po ito ngayon. Pero umaasa po ako at by posting this video na isang araw magigising po tayong lahat at sasali tayo sa pag-aaklas na ito na mapatunayan kung sino man itong mga ito na dapat managot sa pagnanakaw sa atin. Sabi niya, isipin mo every year, nag-iisip kami, paano na naman to? Kulang na naman yung classroom, sira-sira na naman yung mga upuan, aayusin na naman namin yung mga school buildings, kawawa na naman itong mga estudyante. Yung pala, binubulsa lang ng mga kurap na politiko. Manggigigil ka po talaga. Ang daming pwedeng paggamitan ng pera na yun eh, di ba? Ngayon, obviously, may mga haharang at magpapatahimik sa kanila. At aminado naman siya na merong mga threats o political attacks. Pero sabi niya, determinado siyang i-expose ang korupsyon kahit ito ay isang dangerous fight, delikado. Siya raw ay natatakot sa maaaring mangyari sa kanyang pamilya. Pero kung siya lang din daw ang tatanungin, wala daw siyang pakialam sa sarili niya. Galing naman daw siya sa gera. Nakakagigil at nakakanginig ng kalamnan po panoorin itong buong interview. Ang tanong ngayon, may trajectory na ang usapin, snowball na naman tayo. Lalaki kaya ito? Meron na nga bang gagawin ang gobyerno at ang mga taong kagaya natin laban dito? Lifestyle check. So bago pa man din ang inirelease na episode ng KMJS, mismong ang presidente na po natin, si Ferdinand Marcos Jr. ang nag-order ng lifestyle check sa lahat ng government officials na inumpisahan daw sa mga tauhan ng DPWH. Sabi na dapat lahat daw ng departamento imbestigahan yung mga irregularidad na nangyayari. Inaanyayahan rin ng Malacanang ang iba pang mga ahensya katulad ng Office of the Ombudsman, Commission on Audit o COA, BIR, pati ang Customs na magkaroon din ng katulad na probe na tinatawag. Ngayon, hindi ko po alam ha kung ano mangyayari dyan. Mapupush ba yan? Mapaparusahan ba sila dyan? Kaya lilipat naman tayo ngayon sa mga ordinaryong tao po muna. Tayo mga Pilipino na hindi nagtatrabaho sa gobyerno, basically. Dahil babad po sa internet ang mga tao, sila na rin mismo ang gumawa ng kani-kanilang mga research. Kung sino nga ba yung mga nakikinabang sa mga allegedly ay nangulimbat sa salapi sa kaban ng bayan.
At dahil dyan, napakarami po yung mga kamag-anak, mga anak ng mga contractor, ang pinag-iinitan ngayon sa internet. Galit na galit po ang lahat dahil kitang-kita yung mga mamahalin, lavish, luxurious na mga gamit na basta-basta na lang i-flex sa social media. Ang mga tao nagsasabi na, ay put, pera namin yan ha. Mga ordinaryong pagod na po kumita lang ng perang pangkain ng 3 beses sa isang araw. Mga ordinaryong mamamayan na simpleng pag-check up po, iniisip ng 10 ulit. Pinipigilan pa ang sarili, makapagtipid lang. Mga ordinaryong tao na isang kahig, isang tuka. O yung mga lumalaban ng patas. Ika nga. And I'm gonna be honest, miski ako, nagagalit po. Nakakainis talaga. So meron po mga pangalan, no? Hindi po natin ito inaakusahan, no? Pero may mga kapangalan pong katulad na I think yung pinakasikat ay si Claudine Co na talagang nagte-trending po at nakakatikim ng pangbabash ngayon. However, binabanggit ko lang po ito for the context of the story, ha? Hindi ko po sinasabi na may kasalanan sila or wala. Pero naniniwala po ako na dapat lang na nagtatanong ang taong bayan. At wala namang masama. Kung wala kang ginawa, eh di wala kang ginawa, di ba? The government owes the people an answer. At kung wala talagang kasalanan, hindi dapat kabahan. Ngayon, itong mga kamag-anak, anak-anak, na mga nagpapakita ng magarbong pamumuhay nila. Nagtataka yung mga tao kasi isa-isa silang nagde-deactivate ng kani-kanilang mga profile sa social media. So nagtatanong sila, guilty kaya itong mga to sa kasalanan ng pamilya nila, no? Hindi man sila, no, yung gumawa talaga ng kasalanan. Aware kaya sila na galing sa nakaw yung nilulustay nilang pera? Nakadasubo po nila ng mga mamahaling mga pagkain mula sa mga fine dining restaurant o bibili ng mga bagong mamahaling bag, eh bumabawas sila, no? May mga infrastructure ang ginagawa at bumibigay dahil natipid. Nakadalilipad sila papaibang bansa para enjoyin yung ganda doon, eh lalong pumapangit ang Pilipinas at nalulubog sa baha. Curious ako! Guilty kaya sila? Celebrity and influencer reaction. So dahil galit na galit na nga po ang buong Pilipinas, hindi mawawala na magsalita ang mga celebrity at influencer sa issue na to. Merong isang particular na post o linya po mula sa expose kay Jessica Soho. Sabi ni Jessica po, hindi na pala baha ang magpapalubog sa ating bayan. Kung hindi, kasakiman.
Taon-taon o buwan-buwan, may mga namamatay po, may mga nalulunod, may mga nalulubog na bahay, nasisirang kabuhayan at sa puntong to, pagod na ang mga Pilipino. Panahon na para may mga managot. Isa sa mga na partikular na nagsalita sa isyong ito ay ang It's Showtime host na si Anne Curtis. Hinto ko lang pong saglit, no? Importante po ang opinyon ng mga malalaking tao katulad ni Ann. Nagiging gabay ang kanilang plataporma, ang kanilang reach para maparami ang magising sa mga importanteng issue na katulad nito. Basahin natin yung sabi niya. When Ma'am Jessica Soho said na hindi na pala baha ang magpapalubog sa ating bayan kundi kasakiman, ang nasabi na lang nito, ang sakit. Si Nadine Lustre din nagsabi sa isang interview with News 5, I'm really sad seeing people struggling, going through all of these like losing their homes, their pets, mga, Diyos ko, yung mga aso, kawawa po, their livelihood, just because we cannot find a solution to it. Siyempre, nakakagalit at nakakalungkot na makita na yung mga binabayad na buwis, eh ganun lang talaga napupunta, no? At hindi lang tayo, sila rin pala. Of course, when it comes to government criticisms, hindi mawawala ang komedyanteng si Vice Ganda. Sa isang video, pabiro nitong pinasaringan ang mga contractor na involved sa napakalaking eskandalong ito. At mula sa mga celebrities at influencers, nagkaroon na nga ng domino effect. Lahat gising na, lahat aware na, lahat curious na. Pero ang tanong, ang lahat ba ay may sapat ng galit para bumoses na panagutin itong mga magnanakaw sa ating bayan? That's something na aabangan natin. Sa ngayon, may nakikita na po ako, may mga hearing na po. Talagang nakasubaybay po lahat, no? Pero ito lang po yung masasabi ko sa inyo. Tutuloy lang ito kung sasama ka sa alon. Susundan mo ba ang ginagawa nila o tatahimik ka lang din? Give it some thought. Balikan natin yung interview po kanina. Sabi ni Baguio Mayor, yung iba raw nakakapagnakaw ng 1 billion pesos a year. Let's put this into perspective. Ibig sabihin na may 2.7 million per day silang nakukuha araw-araw. Imaginein mo ha, ilang classroom na kaya ang pwedeng magawa sa perang yan? Ilang mahihirap na ang matuturuan na maghanap buhay at mabigyan ng pagkain? Ilang tindera sa bangketa na kaya ang hindi na mag-aalangan na anurin ng baha ang mga paninda nila kasi maayos na ang flood control. Kung naibibigay lang sana ng ayos ang pera para sa bayan, ang perang bayan mismo ang gumawa. Nako, ang sarap-sarap pong magbayad ng tax. Ang sarap-sarap na magtrabaho araw-araw. Ito po ang kahuli-hulihang masasabi ko dito. DPWH pa lang po ito. Wala pa yung mga barabarangay, naku, yung mga ayuda, di ba? Opisina ng mga mayor, Kapulisan, customs, at napakarami pa. Magiging mahirap po ang laban na ito. Kung gusto talaga natin ng katotohanan, magbasa po kayo ng balita. I-share nyo sa mga kapwa nyo Pilipino yung mga natututunan ninyo. At isa pang pinaka-importanteng pwede kong ibahagi ngayong gabi ay ang pagtatanong sa ating sarili. Teka, bumoboto ba ako ng tama? Yung bunoboto ko ba ay sumusuporta sa mga batas na naglalayong magbigay ng transparency? Hopefully, hindi maging panandali ang trend lang ang usapin na ito. Kung saan pag may cheating issue na naman next week, makakalimutan natin. Po-focus na naman tayo sa mga chismis. Luckily, may mga nakikita na po ako mga mambabatas na gumagawa ng aksyon dito, no? Hindi yung nagpapasikat lang kung hindi may batas na silang isinasaayos, no? Hindi ko na po sasabihin sa inyo. Ang challenge ko for you is to do your own research. Knowledge is power. We owe it to our country to educate ourselves. That being said, ito ang katanungan ko para sa lahat. Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. At i-on nyo na po yung notification bell para updated kayo sa mga kwento natin palagi. Maraming salamat din po sa mga nagre-request sa atin. Napakarami po nagre-request sa akin ito. Hindi ko po siya ginawang content kaagad kasi hinintay ko muna yung balita, tinignan ko muna yung mangyayari. Inalam muna natin ang buo ang kwento. Pero naniniwala ako na madadagdagan pa to. So para sa mga gusto mag-request po, bukas yung aking Instagram. Mostly dyan po ako nagbabasa ng mga comments. Ibigay din po natin yung mga nagre-request. Ayan, ipapakita na po namin every time para ganahan kayo na mag-request sa atin. Anyway, ito na yung question of the day. Ikaw, ano ang maliit na magagawa mong parte para labanan ngayon mismo ang anumang klase ng korupsyon sa bansa? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.
Diyos ko, ganito na ang nangyari ngayon sa Del Monte, Quezon City. Hindi naman ganito dati. Ba't ngayon grabe, sobrang lala. Oh my gosh, ba't ganito na siya ngayon? Tingnan nyo guys, lagpas tao na.
Kaya nga eh, oh, yun, oh, malapit na talaga tayo nakabuti ni Talea. Nakabahan na ako. Wala man lang nag-rescue, be? Walang ano, walang mga barangay? Kahit bangka ba, para makalabas man na yung mga nandito pa.